Magandang gabi sa inyo, mga bayo. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba magkakaroon or makakapasok pa ang Gilas Pilipinas sa Olympics. Okay? So, kahit na natalo tayo sa Italy kahapon, mga bay, may chance pa rin tayong makapasok sa Olympics bilang best Asian teams sa World Cup. Okay? So far, mga bay, meron tayong anim na Asian teams na naglalaro ngayon sa World Cup. And sad to say, lahat ng mga Asian teams na yon laglag sa next round and qualification matches. Yung paraan na lang, mga bay, or pagbabasihan natin para makapasok tayo sa Olympics. Or in short, kailangan nating pagbutihan dito sa classification matches para may pag-asa pa tayong makapasok sa Olympics. Pero hindi lang nakasalalay sa Pilipinas sa pagkapanalo natin yung kapalaran natin makapasok sa Olympics. So nakasalalay din yan sa ibang mga teams sa kanilang mga kalaban. Okay? So, para mangyari yun, mga bay, kailangan nating i-sweep yung classification matches natin. So, bawat Asian teams, mga bay, or yung mga nasa classification matches, meron silang tigdadalawang laro na natitira pa sa classification matches. Ngayon, para sa Pilipinas, mga bay, since natapos na yung mga laban kani-kanina lang sa group stage, ang mga kalaban ng Pilipinas, mga bay, is ang China, okay, at South Sudan. Okay? So, yan yung mga kalaban ng Pilipinas. So, una mga kalaban, mga bay, ng Pilipinas ay ang China and then sunod ang South Sudan. So, sa dalawang tong, mga bay, ang kailangan gawin ng Gilas is manalo dito sa dalawang teams na to. Okay? Para magkaroon tayo ng 2-0 win-loss record. Okay? Ngayon, sa standings sa Asian team, best Asian teams, mga bay, ang nangunguna dyan is Japan dahil meron silang isang natamong panalo sa group stage. Okay? So, yung panalo nila yon maki-carry over yon sa classification matches. So, basically, sila yung nangunguna ngayon in terms of win-loss record. Pero, pagdating sa plus-minus, mga bay, tayo yung nauna with minus 23. Pangalawa yung Japan with minus 29, 28, and yung Jordan na may minus 29. Okay? So, para magkaroon tayo, in case na masweep natin, ma 2-0 natin yung matches natin between China and South Sudan, matalo natin yung dalawang teams na yun. Ang record natin is magiging 2-3. Okay? Pero hindi pa sure yan mga bay kahit na masweep natin yung dalawang games natin sa classification. Kasi dito na tayo magdarasal mga bay na matalo yung ibang mga Asian teams na maglalaro sa classification, especially yung Japan. Okay? Ngayon, base sa mga classification matches na paparating mga bay, ang may pinakamalaking chance na masweep yung mga kalaban nila is yung Japan, which is ang mga kalaban nila sa classification matches is yung Cape Verde at Georgia. Okay? And then yung Jordan naman mga bay, hindi ko sigurado pero hindi ganoon kabigat yung mga kalaban ng Jordan. Okay, sa classification matches. Ang China naman mga bay, mga kalaban nila ang Pilipinas at Angola. Pero I think mahirapan sila pagdating sa Angola and baka posible silang masilat ng Gilas Pilipinas. So, overall mga bay, ang tatlong posibleng maglaban mga bay para sa best Asian team, okay, sa na mapasok sa Olympics is etong Japan, Pilipinas, at Jordan. So, yung tatlong yan yung mga posibleng top contenders na mapasok bilang best Asian team sa Olympics. Okay? So, ipagdasal natin mga bay na itong Japan, Jordan, eh magkaroon ng talo or hindi makakuha ng kahit na anong panalo sa classification matches para man lang mabawasan yung win-loss record nila. Okay? Kasi yung Japan mga bay, kung matalo sila ng kahit isang beses and manalo sila ng isa, mas split nila yung classification nila. Magkakaroon sila ng 2-3 win-loss record. So in case na manalo yung Gilas sa China at South Sudan, magiging 2-3 yung win-loss record natin. Pero pag tumabla yan mga bay, naging 2-3 yung mga top contenders sa Asian team na papasok sa Olympics. Ang pagbabasihan dyan is yung plus minus, which is medyo lamang tayo dahil lahat ng mga games natin walang tambak, puro dikit. Okay? And dapat din dikit yung mga laban natin sa China at South Sudan, or pwedeng kung matalo man tayo ng isa, dapat dikit. Okay? Or kung manalo tayo, masweep natin, dapat medyo malaki-laki yung lamang. So, yan yung mga paraan kung paano makakapasok ang Pilipinas sa Olympics. Yun ang mga bay. Maraming salamat sa panonood.